Ay, sure yan ha. Maglilibre siya ng ano daw. Ng ano, tawag doon? Samgyup! Okay. Thank you! <laughs> Kaibigan ni Joseph, sagot daw. Biglang tumawag kay Joseph, sasagutin daw yung samgyup namin. <laughs> Thank you! Let's go! Let's go! Ha? Buti na lang at okay na. Medyo maganda na yung panahon. Medyo makulimlim pa rin, pero kanina maliwanag na. Eh, kagabi umulan na naman ng malakas. Wala pa rin tigil dito ang ulan. Ayun. At dito konting ulan, bumabaha talaga sa napakaraming lugar. That's why isa ito sa mga sentro ng pinag-uusapang flood control projects. Mga ganong drama. Oriental Mindoro po tayo. At nandito po tayo sa Calapan, Oriental Mindoro. Sa Calapan City ng Oriental Mindoro. Yun ay tunay ng mga ako. <laughs> Dahan-dahan tayo. At maganda ng panahon, parang biglang, baka biglang kumulimlim. <laughs> Tanggalin na nga natin ito. At kahit di tayo kagandahan ngayon, ayos lang. Ang mahalaga, nakikita ko naman kayo pa. Malinaw pa ang mga pagmumukha nyo. So, ingat tayo.
Ayan, meron tayong ano eh, keratosis pilaris. Ito po ang sabi ay hindi na raw nawawala. Parang nasa pamilya na o nasa dugo na, parang ganun. At hindi naman siya makakasagabal sa ating kalusugan, walang epekto. Pero yun nga lang, conscious ako na baka ako'y humawak. Ay, itong mga asong to. Ano pang inaawa nun?
Oo, may mga tao.
Ayun, so may mga dumating. Nasaan na ba tayo? Yun, sa baha, di ba? So okay na yan. Lagi tayo binabaha dito at lagi tayo may brown out dito. Naku, special na special ang Oriental Mindoro pagdating sa brown out. <laughs> Ngayon, isa pang magandang kwentuhan tayo. Ngayon, dahil ibabahagi ko sa inyo ang susunod na magiging importanteng bahagi ng aking buhay. So kahit alam kong mayorya sa inyo, tingin sa atin ay 59 lang. <laughs> Tumawad pa. Tingin sa atin ay medyo bata-bata, ay salamat po. Ay tayo po ay ano na, ay sweet 16, 35 and above na po tayo. And kailangan na natin asikasuhin yung mga bagay-bagay na dapat natin asikasuhin na deserve nating makamit or makuha. Inayos na po natin ang ating pag-ibig. Eh, kailangan ayos ng ayos, update ng update, follow up ng follow up. Alam niyo naman ang Pilipinas, marami mga kwento ng mga pandarambong, mga scam. Malalaman mo yung name mo ginamit na para sa loan ng iba. May mga ganun eh. That's why, yung inayos ko kanina, ang bahagi nun ay yung ating loan. Nagbayad tayo at tinanong natin kung hanggang ano pa ba, ganyan kaya kasi minsan nakakalimutan natin tandaan. Minsan hindi natin alam kung kailan ba tayo nagbayad or something. May mga ganun bagay, may mga ganun moments. So inayos na natin. Nagbayad ako kanina ng halos 10,000 pesos. So tayo ay nag-loan noon, hindi lamang dahil sa pwede namang magamit, diba? Kundi dahil sa may mga nagsasabi nga na gamitin mo na, kaysa naman iba pang gumamit yan, malay mo, totoo yung mga ganun-ganon. Plus, itinaas ko yung aking bayarin from 400 sa Pag-ibig, or from 500 sa Pag-ibig. Pagbalik ko dito sa Pilipinas, parang ang sabi nila last, hindi naman, mga a year and a half ago, ang sabi nila ay parang balik sa 400. Parang ganun, hindi ko na kung bakit. Eh, nung nasa Japan ako, 500 and 500 ang pinahuhulog ko eh. Tapos sabi nila parang basic 400, 200 sa employer, 200 sa'yo. At kung ikaw ang self-employed or may sarili kang business, edi bayaran mo yung 400. So parang ganun. So ang ginawa ko, simula ano yata November, ginawa kong 600 yung aking monthly amortization or monthly contribution.
Parang ano, parang ayoko muna kunin because ang alam ko sa kanila last year, nagtanong ako, parang sabi nila, konti rin lang naman. Kung ano lang talaga yung sinesave mo, yun lang. Tapos may mga konti-konti lang na halos hindi mo na rin makita yung tubo-tubo or something. Rebate, rebate yata ang term. Eh, yung sa SSS, ang inaasahan ko na medyo mas malaki. Yun nga lang, wala pa tayong idea. Kaya napunta rin tayo kanina para malaman na rin natin kung ano yung idea ang pwede natin tanggapin. Na-vlog ko na to before and kanina, yun ang first time na, yun ang kasunod ng ating pagtatanong sa akin at sa aking sarili, sa inyong lahat, kung mga ano kaya ang pwede kong asahan, mga magkano kaya, kasi 18 months na 18 months na advance na ibibigay ng lump sum. Yun. May nagsabi nga pala na hindi po lump sum, advance lang. Yung lump sum po ay walang pakialam dun sa advance. Ang lump sum po, ibig sabihin, bigla ang bigay. Iyon. So, huwag po natin ipagkamali na yung lump sum ay tumutukoy lamang sa pensyon na ibibigay ng buo. Ito tumutukoy din po sa kahit ano pa mang contribution, advance pension, whatever, na makukuha mo ng buo. Nang hindi man in general, buo yung isang phase na yun. Kagaya ko yung 18 months na yun, ibibigay siya ng lump sum. Hindi ibig sabihin, wala nang kasunod. Yun lang kasi nasa isip ng iba na lump sum, ay di yung lahat-lahat na. Po, yun po ay pangkat-pangkat din. Pwede mo pa rin sabihin na lump sum yung ibinigay, lump sum ng ganito. Yun po. So, marami mga nag-comment kasi noon, hindi ko na lang sinagot. At baka magkalabuan pa. Pero yun po yun. And then, bibigyan tayo ng 18 months. Option naman. Pwedeng wag na. Pwedeng ituloy mo pa rin yung SSS mo. Pwedeng kumuha ka ng, tanggapin mo yung 18 months. Mga ganun-ganun. Sa maraming options. Tayo, tatanggapin natin. Why not? Eh baka mamaya eh, may mga gumagawa nun tapos hindi na rin na natikman. So, hanggat matitikman natin, tikman na natin. <laughs> Kaya inayos ko na. Meron po tayo, dapat last year pa tayo pensyonado, pero na-delay tayo. Sabi nila this year, next year na lang. Hindi tayo pumwede ng January kasi 120 months, kailangan natin tapusin, ay 113, ay 102 lang yung nabayaran natin. So, nagbigay tayo last year ng maraming pera para mapansakan, may naiwan tayo kasi sabi nila nga ay pwede namang ano lang, pwede namang wag lahatin at isang ano na lang because sasahod na ako ng January 2024. So, nung napunta na ako doon ng February, tinanong ko yung kakilala ko, hindi raw pala, next year pa raw pala. So, ayoko na makipag-relation. Ba't sinasabi mo sa akin na pwede ano lang na, wag? Kaya kung alam ko lang di ba? So, ayoko nang ganun because kaibigan.
So, sige, next year. Hindi man tayo nagmamadali. Baka maubos din lang. So, babayaran ko kanina yung 4 months na lang. Actually, may 7 months na natira. So, binayaran ko na yung 3 months, parang 7 months ago. And then, yun na nga, kukumpletuhin ko na lahat. Ay, hindi naman kami, hindi, kailangan ko kasing magbayad. Kukunin ko na lang yung PRN. Para hindi na ako mahirapan pa sa pagpila-pila kahit mga meron tayong pribilehiyo na tayo prioridad sa mga pila-pila. Minsan hindi rin naman natutupad ng bonggang-bongga or minsan sa sobrang dami rin ng prioritized. So mas maganda na yung kumuha ka ng PRN number. Ang problema, hindi makapasok. Tinulungan nila ako last year kasi meron daw unit na parang mga batang empleyado, mga baguhan pa lang, na sila yung nag-a-assist sa mga hindi masyadong magagaling sa aspetong technical or computer. So, doon ka pupunta. Nagpatulong ako, nakalimutan ko yung passport no, ang password noon. So, binago namin ang password. And then, itong password ay nilalagay ko kahapon or kagabi, ay hindi rin pumasok. Eh, sabi ko, binago na nga namin ito eh. That's why pumunta ko ron para ayusin ang lahat. Itanong kung bakit. At makakuha na ng PRN para mabayaran natin lahat at ang maayos na. So, ang Pag-ibig ay balak nating i-hold muna. Diretso tayo ng pay. At ang SSS, tatanggapin natin yung offer na 18 months advance sa Enero. Yan. So, excited kasi hindi sa excited dun sa pera at hindi naman million-million yun. Pero excited na para bagang nung nag-first time akong first time ko magamit yung senior card. Talagang pinicture ko pa, binidyo ko pa sa ano yun eh, parang sa Alabang, sa expressway. Punta kami ng Manila. So, pinicture ko talaga yung mga, hindi ko na makita kung saan ko nailagay, kung na-delete ko ba or na-post ko ba, hindi ko natanda. Pero, pinicture ko yun, binidyo ko yun. Pag nakita ko, eh, papalabas ko ha. Yung excitement na ibinigay nito noon na, ang sarap din nga pala sa feeling. <laughs> Na parang nung una, ano ko, ayoko nga, ay, naku, hindi ah. Pero nung maranasan mo, yun na. So, kailangan mo i-accept ang realidad at the same time, gamitin yung mga bagay na nararapat para sa'yo bilang 35 and above. <laughs> Yun na. Hindi man tayo atat na atat, ay nagre-ready na tayo para sa pagtanggap ng ating pensyon sa susunod na taon. Ayan, dumilim na naman. Kanina, ang ganda-ganda. Kagabi, ang lakas ng ulan. O so kanina ako maganda na. Tapos ayan, dumidilim na naman.
Ay, nako. Dito tayo sa labas. Bakit di ba kang sando? Parang hindi. First time kong nagsando. Parang first time kong nagsando sa loob ng 20 taon. <laughs> Ay, nako. So kahapon, talagang ano, medyo nag-guilty ako. Kasi umiiwas nga ako sa mga tataba eh, sa mga pagkain.
Hindi dapat sa
Naku, biglang nagloko ang ating microphone. Kaya let's make it short na lang. Nagkikwento ako tungkol sa pagtitimpi ko sa mga matatabang pagkain, sa mga bawal. At dahil nga nakatikim na tayo ng samgyup, hindi natin mahindian, which is bihirang-bihira naman, isabay na natin ang pagkain ng isa pang medyo bawal, yung ice cream. <laughs> Para pagsamahin na lang natin ating dalawang cheat days. Oh, <laughs> di ba? Tara. Ito yung paborito ko. Yan. Queso Real. Lagi kong hinahanap to. Siguro na simula akong na-in love dito. November pa. November 2024. Grabing sarap. Yo. <laughs> Yan. Ay! Matigas. Matigas. Matigas pa. Sobrang tigas. So, maya-maya na. Sumakit pa ang ngipin ko niyan kagabi ha. Tigas ang ulo ko. So, nagpabili ako kahapon ng Mefenamic. Ah, ng Ponstan at saka Flanax. Kasi wala, Mefenamic lang dito. Pero parang di natatanggal. So, nagpabili ako ng Ponstan. Pagdating naman ng Ponstan, wala na yung sakit ng ngipin ko. Nakakain ako nito.
Iyon.
Okay! So, thank you very much sa inyong lahat. At bukas, magkakasama kami ni na Joseph. Papunta kami ng South. Dadalawin natin si Dexter. At dadalawin natin si Chito. Pagdalaw natin kay Dexter, pupunta tayo kay Chito para makita natin ng personal yung kanyang racket. And then after that vlog, pag-uusapan na natin ang ano ba ang latest tungkol sa ating kotse. At nagkaroon na po tayo ng sagot. Nakapag-decide na tayo. Malalaman po niyo yan sa susunod nating vlog. So this is your friend Robato sa inyo ko sa imas at mabuhay lahat ng Pinoy sa masulok ng world. Robatology pa more and more and more. Thank you!